Saan dyan? Ara ho? O ato? O one? Ay, kawayan, pagkali ka mo dito. Sigal! Hindi, nasa sa masaka Nasa pa sa ka, padar? Nakita nila to? Ari, o, oh, doon ka mga layo, man, eh. Wala to nakita. Hindi. Ibang variety to. Kasi iba, yung yellow kasi iba, eh. Yan, yan ang akyatan mo, be. Sige. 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 Sige, sige, si Bapak. Nah, garat-garat tong kali. Dad, you want to try? Dad, eh? Dad, you want to try to climb? What? You want to try to climb? <laughs> <laughs> I do, but the short one, not the higher one. Habi no, imo ano ko papakaroon ba sa kaong ko ang nubo lang ngalo ngalo, baby. You wanna look at it? makola paka an amala sa yung umala he was trying to uh he was harvesting you want to look at look at the dota ay babot botang ngay sana off ang sa mong libot sa dota de ha babot ang off ang iya nga pa ah dali na sa ma ka kagago ya pala won yang kadu ang dota ang lihong Halo nga? Ha? dagdag dagdag